Dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte idininay ang kanyang relasyon kay Royina Garma. Ayon sa kanya ay wala umano siyang relasyon dito at sinabihan pang sinungaling na gaga. Sa pagdinig sa Senado tungkol sa isyu ng war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, pinabulaanan niya rin na di umano'y di niya tinawagan si Garma noong May 2016, taliwas sa mga ibinunyag ni Garma noon sa hearing sa Kongreso at Senado. Tinanong din ni Senator Jinggoy Estrada na kung niligawan niya umano si Garma. Narito, panoorin natin ang buong detalye.
Bigyan ho namin kayo ng pagkakataon to air your side dahil nung napanood ko po yung mga revelations ng mga resource persons sa Quad Committee sa House of Representatives, marami pong mga revelations po ang mga naglabasan, katulad po nung kay Colonel Garma. Ang sabi po niya, she received a call from you sometime in May 2016. Can you confirm this, Mr. President?
Ay, hindi ako tumatawag ng pulis. Bahay? Yung sabi niya doon sa bahay. Hindi ko pinapupunta ng...
Before you assumed the presidency, you were still president-elect at the time. Sabi niya May 2016. So I presume you were still president-elect, Mr. President.
I do not remember calling her.
Calling her.
And for what? Yung presidente ako, nandyan na yung lahat nasa akin na ang...
Ang sabi po kasi niya dun sa kanyang revelation dun sa Quad Committee, nagpapahanap din po kayo ng isang police officer na miyembro ng INC. Tama po ba ito? Yun po ang sinabi ni Colonel Garma ron sa Quadcom, sa House of Representatives, Pangulo.
I hate to say this, but nagsisinungaling yung gagang yan. Bakit? Bakit ako mamili ng Iglesia ni Cristo? Di, yung mga Aglipay, pati isali ko na lang. Yung Mormons. Why would I zero in sa Iglesia ni Cristo? For what reason?
Yun po ang sinabi ni...
Kaya, sir, I am just trying to ini-explain ko kung bakit ako magpatawag ng Iglesia ni Cristo?
Opo.
Di, ipatawag ko na lang yung Mormons, pati yung Aglipay. Trabaho nila yan, sir. Ako, Mayor Presidente, wala akong pakialam kung anong relihiyon ninyo. Tang ina, trabaho kayo dyan. Alam nila yan. Alam nila yan kung paano ko sila murahin on. Do not give me that shit to gutang.
Mr. President, pero gaano niyo po kakilala tong si Colonel Garma? At kailan niyo po siya nakilala?
Saan ba ito nagka-problema itong babae na ito? Hiwalay ito sa asawa eh. Si Bilila ba yun?
Niligawan niyo po?
Oh, si Bilila.
Niligawan niyo po?
Sino?
Si Garma?
Kung wala na siguro akong ibang makita, sir. Hindi, sir. Ganito naman. Hindi ko naman inaano. But, alam mo kasi, pag tao ko, alam nila yan. Parang close mo talaga. Kasi ganun ako magtrato dito sa pulis eh. Ito sila, sir, mabutit nandito kasi puro dumaan ito sila sa akin. Ganun talaga ako
Pero bakit ho siya nagsasalita ng, nagbibigay po ng revelation doon sa Quadcom na at sinasabi niyo hindi po totoo na tinawagan niyo po siya noong May of 2016 at nagpapahanap po kayo ng isang police officer na miyembro ng INC?
Yeah, hanggang ngayon, sir, it's a mystery to me. Bakit ko siya tatawagan at bakit ko sabihin sa kanya maghanap ng Iglesia ni Cristo na marami namang pulis sa Davao na membro ng Iglesia ni Cristo? Why would I specify a person belonging to a religious sect when, as a matter of fact, there are a lot of policemen who are members of the Iglesia ni Cristo in Davao City? What would be the point of asking for a special person? Hanggang ngayon, sir, hindi ko nga ma-fathom. So sabi ko, well, I don't know, but it's a lie. Or making up stories. I don't know what she's driving at o ano ang gusto niyang ipalabas sa at the end of the story.
Motibo. Mr. President, kilala niyo ba ho itong si General ba ito? Leonardo? Colonel Leonardo.
Yes, sir.
Sino po ang nagrekomenda sa inyo na i-appoint po si General Leonardo? Kasi base ho ron sa testimonya ni Colonel Garma, siya yung nagrekomenda kay Leonardo sa inyo para i-appoint. Totoo po ba?
Wala, sir, kasi alam mo, I cannot create a unit sa police because we do not have that kind of authority now. Hindi ako pwede magtawag ng police dito o sige, kayo ang unit and you do this job. You have to clear it with the... At hindi papayag itong mga chief of police kasi meron yan silang organization mismo for drugs and for itong whatever mga specialized narcotics, tapos itong mga smuggling. Hindi.
Kasi po ang testimonya po ni Colonel Garma sa Quadcom sa House of Representatives, tinuturo po niya itong si Leonardo na nagbibigay po ng reward money sa mga police officials na nakakahuli o nakakapatay po ng mga drug pushers. Gusto ko lang, at least you can air your side, Mr. President, kung talagang totoong may reward money o wala.
Sir, sagutin kita ng ganito. Bakit ako magbayad sa kanila? Trabaho mo nila yan. Kung may pera, ibulsa ko na lang. If there is a fund for that, why would I give it to them? Trabaho nila yan eh. The best that I could minsan is pupunta ako. Iyaya ko yan sila na magkain. Or kung may mga problema sila na personal, alam mo sir, ganito yan eh. Yung police, sir, maliit lang talaga yung sweldo. Maliit talaga hanggang ngayon, maliit talaga ang sweldo. Pag hindi pumasok ang local chief executive o city mayor at may problema ang personal yung pulis, cancer ang asawa. Sweldo. Walang ibang puntahan yan, ikaw. Pag hindi mo tinulungan ang pulis, sir, patay. Yang sweldo nila cannot cope up with the demands of mga problema.
Minsan, yung tanungin ko, ilan ang anak ko? Nagsabi, oh, alam nila yung istasyon. Sa istasyon nila, yung station commander sila. Tapos magtanong ako sa isang polis, ilan ang anak mo? Sabihin, 6. Sir, ito prangkahan. Nagagalit talaga ako. Putang, sweldo mo ng ganon, tapos sige ka, putulin ko yung, barilin ko yung, ganon. Nandito man sila, sir, and you can ask them. Stricto ako sa kanila, pero kaibigan ko sila. Ano ako sa police, sir? Because pagka may problema sila, nandyan ako sa kanila. Pro-police talaga ako at matagal akong nagturo sa Police Academy kasi noong practicing lawyer ako, wala masyado akong kita kasi bata pa ako. At maaga akong nag-asawa, magkaroon ako ng anak, kulang panggatas, kaya ako nagturo sa academy, kaya yan sila dumaan lahat sa akin. Lahat yan sila nakatikim ng lecture sa akin, sir. Wala akong sinabi sa kanila na pumatay ka ng tao, barilin mo, nakatalikod, ano yung sa law school ko, sir? Yun ang tinuturo ko sa kanila. Yung criminal law ko dito sa law school ko, yun ang dinala ko sa kanila. At mas maganda kasi natitempla ko. I could use the common yung lingwahe nila. Kaya malapit yan sila sa akin. Pero alam nila pag nakasala sila, alam nila yan. Pagka sinabi ko nga sa kanila, ito, pardon, allow me to use the word. Sinabi ko talaga sa kanila, putang ina kayo mga pulis kayo. Huwag kayong pumasok dyan sa droga. Huwag kayong pumasok sa kidnapping. Kasi ako mismo, ako ang papatay sa inyo. Ako ang magbaril sa inyo.
Totoo yan, sir. Ano yan? Buhay man sila lahat. Sabi ko, putang ina, huwag kayong pumasok dyan, let's kayo. Papatayin ko talaga kayo. Kaya yung pulis na nagkasala, sir, mga ganun, either pagka nagkasala, wala na. Mawala.
Mawawala po.
Oh, ayun, alam. Tanungin mo yan sila. Kasi sabi ko, papatayin ko talaga. Putang ina, pag nakita kaya, patayin kita. At kung tanungin mo ako, sir, na may pinatay ako, hindi man ako ang iniimbestiga ngayon. So, hindi ako sabi na to.